This was my view today. How was yours?
Batay sa kasaysayan guys, yung dam na ito o yung tinatawag na Serpentine Dam ay ginawa noong 1960 hanggang 1961. Dito pala ako guys sa isang dam sa Australia. So nakagala tayo kasi holiday ngayon. So happy Australian Day. Australian Day kasi ngayon guys. Kaya maraming tao. Marami rin pumunta dito sa nakikita ko. Papakita ko sa inyo mamaya yung view, yung dam. Ang ganda. So dito tayo sa parking area. 40 minutes din pala ako nagbiyahe dito guys.
I walk a lonely road, the only one that I have ever known.
May kalayuan at medyo masikip yung daanan. So papunta kasi ito ng bundok.
Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone.
Yan ang pasilip ko sa inyo guys. Oh. Ayan yung yung dam nandyan. So ayan. Happy Australian Day at kumusta yung lahat dyan sa mga followers ko? Kumusta kayo guys? Welcome back sa aking vlog. So ayan guys, so makikita yung dam. Maganda siya. Maraming tao din doon. Kanina medyo umuulan. So medyo tumila na yung ulan. So welcome back. Bali, ang dam na ito guys, ito yung pangunahing water supply sa Perth, Western Australia. Batay sa kasaysayan guys, yung dam na ito o yung tinatawag na Serpentine Dam ay ginawa noong 1960 hanggang 1961. Noong 1961 din, binuksan rin ito. Ito rin ang ginagamit upang mag-imbak ng tubig inilalabas sa isang kontroladong bilis upang makontrol ang antas sa Serpentine Pipehead Dam Reservoir na siya namang nagpapakain ng tubig sa pangunahing network ng Metropolitan Trunk depende sa pangangailangan. Makikita nyo guys, maraming napasyal din dito sa dam na ito.
So ayan oh. Ganda ng view. Ito sa kabila. Ito yung kabila. Ayun. Ayan oh. So maraming tao. Ang ganda talaga dyan oh. Yan, mga tanawin yan oh. At parang umuulan na. So uwi na tayo. Baka maabutan pa tayo ng ulan dito sa tulay. So ayan guys. Thanks for watching. Bye bye.